Conflict of interest ang sigaw ng ilan sa kilos-protesta na sumalubong sa unang araw ng pag-upo sa pwesto ni Secretary Francisco Laurel bilang Agri-Chief. Pero ayon kay Laurel, nauna na niyang tinanggal ang koneksyon sa dating private companies at sakripisyo niya raw para sa bayan ang magsilbi sa kagawaran. May balitang A to Z si Ace Cruz.
Sinalubong ng kilos protesta ang unang araw sa pwesto ng bagong talagang Agri-Chief Francisco Tiu Laurel Junior Ayon sa Agri-Fisheries Group na Pamalakaya, ito'y para kundinahin ang umano'y papel ng kumpanya ni Laurel sa reclamation project sa Manila Bay.
Involved po sila doon sa mga malawakang reklamasyon na sumisira sa pangisdaan na siyang dahilan ng uh, pagka wala ng kabuhay ng mga mangingisda.
Ipinunto rin ng grupo ang conflict of interest sa sektor ng agri-fisheries, lalo na't si Laurel ay tinaguriang fishing magnate na nagsilbing presidente ng kanilang family-owned fishing company na Frabelle Fishing Corporation. Habang inuugnay din ng Pamalakaya ang pagkakatalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kay Laurel bilang umano'y bayad utang na loob dahil sa ambag nito sa kampanya ni Marcos Junior noong two thousand twenty-two elections.
Ang pagtatalaga po sa kanya bilang uh, D A Secretary ni Pangulong Bongbong Marcos ay bilang pabuya doon sa kanyang uh, kontribusyon noong panahon ng eleksyon na naglaan po siya ng thirty million uh, pesos. Kaya naniniwala po kami na magagamit niya yung itong uh, departamento para sa kanyang sariling interes.
Bagay na agad namang pinasinungalingan ni Laurel.
Well, definitely there's no payback. Uh, as I said, sacrifice na rin to sa, at, you know, it's just love for country talaga. D A is a full-time job. I have no time to do anything else. Ang laki ng uh, departamento, complicated na konti, that marami iba-ibang, there's twenty-eight, you know, bureaus, departments, and G O C Cs. Eh. So it's a full-time job. Wala na, wala, wala akong oras to think about other things.
Ang tututukan anya bilang bago upong agri-chief ay ang ilan sa marching order ng Pangulo gaya ng mataas na presyo ng bigas. Sa Q-Mart sa Quezon City halimbawa, fifty pesos na lang ang pinakamababang presyo nito.
Halos wala kaming halos tubo na dyan dahil tumataas pa nga eh, laki ng kapital. O kakakuha namin, taas ang taas. Dapat sila magkaroon ng pang, ano, ng murang bigas, ng pang suporta. Ngayon, tumataas. Hindi ka mukha nakakaraang panahon na pag tumataas ang bigas, meron silang N F A rice.
Ibig sabihin ba nito, mahirap nang matupad ang twenty peso kada kilong bigas na campaign promise ng Pangulo?
So today, that is not possible. But With yung directive ni Presidente to, you know, modernize, irrigate, use the right seeds and mga mechanized and all of that, you know, maraming gagawin. Uh, we are getting ready, no, na to, to do our best to try to make rice affordable.
Samantala, bubuhayin din daw ng kalihim ang Bureau of Agricultural Statistics para masiguro ang tamang datos sa lokal na produksyon ng bigas pati na ang paghahabol sa mga hoarder at smugglers. Para sa Balitang A to Z, Ace Cruz.